Aba pare, kung hindi kayo makakabayad, huwag na kayo magbayad. Umalis na lang kayo. Umalis na lang kayo.
Ay, pagod. Kumain ka na?
Mm, tapos na. Eh, Ni, may sabihin sana ako sa'yo eh.
Oh. Ano yan?
Mm, kasi, kanina, si Amanda inutusan ko.
Oh.
Bumili. Eh ngayon, syempre, alam mo na yung anak natin, nagdadalaga na. Ngayon, na aano-anan kasi ng mga tambay dyan. Medyo tinitingnan-tignan.
Hmm.
Yun nga, eh, medyo hindi ko nagustuhan yung, hindi naman nabastos.
Nabastos ba?
Kaso syempre, di ba? Hindi mo maiiwasan, mamaya pagdating ng araw, mapaaway ka, di ba? Eh ngayon, baka naman eh pwede tayong lumipat ng mas malaking bahay.
Actually, yun nga eh. Naisip ko rin yan kasi minsan pag umuwi rin ako madaling araw, may nagiinuman dyan, parang nakakayapan dumaan eh.
Di kung ano, malakas naman yung angkas mo, di baka naman po pwedeng lumipat tayo sa mas malaki-laking bahay.
Hindi ko ta, tawagan natin si Ninong ha. Hello, ah, uh, pare Eric. Di ka ba busy?
Oh, pare, napatawag ka. Ala, hindi naman ako masyadong busy. Naggagarden lang ako.
Ayun, buti naman pare. Ah, kasi pare, nagpaplano kami ni kumare mo lumipat ang bahay kasi ditong, alam mo na, yung lugar na ah, kilalakihan natin pare. Alam mo naman dito na medyo critical minsan, lalo pagka lumalaki na yung panganay ko pare. Interesado sana ako dun sa ano yung pinost mo sa Facebook na ano, na bagong gawang paupahan.
Ah, yung ano, yung bahay sa Laguna. Oo, pare, bakante yun. Interesado ka. Pare, may kataasan ng upa nun, ha. Pero ikaw, alam ko hindi naman ganun kataas ang kinikita mo sa pamamasada sa angkas. Pero kung ayoko masisira yung pagiging magkumpare natin ng dahil lang doon, ha.
Ni, nasaan mo na ba kay pare Eric yung ano?
Oy!
Yung bayad niya sa upa?
Oo! Kakasend ko nga lang eh.
Okay, good. Sige, babiyahin na ako ah.
Mm. Sige, sige. Ay, teka, teka. Maalala ko pala. Kasi nagbayad ako kanina, di ba?
Oh.
Eh, last month na pala natin to sa kontrata niya.
Ay, oo nga pala.
Ano palang plano natin? Mag, ah, ano ba tayo? Mag-renew ba tayo o lilipat tayo ng mas maliit?
Lipat na naman tayo. Mahirapan tayo maghakot na ito. Lalo dami natin gamit eh.
Eh, kasi di ba medyo humina ngayon ng konti yung biyahe mo kasi gawa ng may mga ibang motor truck taxi na ulit.
Actually, hindi naman ganun kahina, pero may araw lang talaga na kumbaga kung yung biyahe namin dati, sa eight hours pwede na kami umuwi. Ngayon, magto twelve hours talaga kami.
Oh.
Eh, ganito na lang siguro. Kontakin mo si paring Eric.
Ano sasabihin ko dun?
Sabihin mo na lang tumawag sa akin mamaya-maya pagdating. Mag-P M ako kasi pagpa-uwi na ako. Ha?
Oh, sige, sige.
Yawa?
Oo pare. Itsurang malakas ang uh, pamamasada natin sa ano ah, sa pag-aangkas mo ah. Maganda ata ang kitaan ah. Oo, halos kasi yung buong uh, taon ng uh, kontrata natin eh. Halos sa buwan-buwan, up to date ka magbayad. Kung hindi ka man up to date, minsan nag-a-advance ka pa. O paano yun pare? Magre-renew ka pa ba ng kontrata? Kasi malapit na itong matapos. Ah, sige, sige, sige pare. Good, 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 good. So, bali, uh, another one year of contract ulit ah. Pero pare ah, paulit-ulit kong sasabihin sa'yo ah. Ayoko masisira yung pagiging magkumpare natin eh. So, kaya sa'yo ko binibigay. Oo pare. O sige pare, ingat kayo lagi ng buong pamilya mo dyan.
Ano nga, bali-balita, baka mag-total lockdown sa susunod na taon. Eh, iniisip nga namin, matitira ba kami sa kalye o baka isa kami sa tanggalin. Kung nangyari to, walang tayo nakakainin to, walang tayo nakakainin.
Aba pare, kung hindi kayo makakabayad, huwag na kayo magbayad. Umalis na lang kayo. Umalis na lang.
Ano ba to?
Ano sabi?
Pag di raw natin nabayaran yung dalawang buwan, umalis na lang daw tayo dito, sabi ni parang Eric.
Ako, paano yan?
Wala na, dalawang buwan na yun, twenty mil. Ganun din, paglilipat tayo, makakailangan tayo ng pandown. So no choice, si Bogart na lang muna may sasalba sa atin this time. Paliwanag mo na lang muna sa anak mo, kakausapin ko na lang din siya.
Hello, pre.
Hello, pare. Oo, ang dami kong P M sa'yo, saka tawag ako ng tawag. Bakit hindi mo sinasagot?
Eh, yun nga kasi pare eh. Actually, sobrang hiya na kami sa'yo ng kumare mo dahil yun nga, wala talaga kami maibayad pare. Wala na akong aso na pambenta para maresolbahan to. Sa barangay lang kasi ako pare nag-volunteer para lang may makain yung mag-iina ko eh. Pero baka makiusap ako mamaya, kung baka baka sakali, doon muna kami. Kahit siguro pansamantala lang habang wala pa kaming malilipatan.
No, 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 pare. Mali ka ng akala. Kaya pala hindi mo sinasagot yung mga P M ko sa katawag ko. Kaya kita gusto makausap, pare. Ganito yan. Uh, hanggat uh, may pandemya, ngayong panahon ng pandemya, huwag niyo munang alalahanin yung, yung upa sa bahay. Huwag niyo muna intindihin yon. Wala pare eh. Naisip-isip ko lang eh. Kasi kung uh, kung magugunaw, kung magugunaw yung mundo, o di kaya ito na yung magiging katapusan ko. Nang dahil sa pandemya na to, inisip ko siguro panahon na para magdugtong ako ng uh, hagdan ko papuntang langit, pare.
Pare, sobrang maraming salamat talaga. Sobrang maraming salamat pare. Kala ko sakali na kayo matutulog ngayon na mag-iina ko. Pare, pinapangako ko sa'yo, matapos lang tong pandemic na to, makabiyahe lang ako ulit sa angkas pare. Babawi ako sa'yo at babayaran mo lahat. Pare, magpagaling ka. Lagi kang sinasama sa dasal ng mga pamilya ko pare na humaba pa yung buhay mo. Akala ko, tatapusin na ng pandemic yung pagiging magkumpare natin. Salamat sa Diyos pare. Hindi ako nagkamali ng pagpili ng pangalawang ama ng bunso kong anak.
O yun pare. Pasensya na kung ano man ang nasabi ko sa'yo pare ha. Eh, alam mo na, ngayong pandemya, lahat tayo stress. Siya nga pala pare, uh, meron ako ipapadala, ipapadala dyan sa bahay. Uh, meron ako pinadala mga ilang sako ng bigas, saka relief goods, saka mga gulay-gulay galing sa galing sa farm. Uh, yun lang pare, ingat kayo lagi dyan ha. Kung meron pa kayong ibang kailangan, at may, kaya ko rin naman itulong, sabihin niyo lang. Magpasabi lang kayo. Pasalamat pare ha.
Pare, ingat pare. Maraming salamat talaga. Pagpalain ka. Magpagaling ka pare. Oh.